One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Wednesday. So, happy Wednesday sa atin lahat. Sana naging productive ang araw ninyo ngayong Wednesday. At saka syempre, yung mga nasalanta ng bagyo sa Pilipinas. So, ayun. So, kamusta naman sila? Sana okay na okay lang talaga ang kalagayan ninyong lahat. At wala mang anong alumalya ang nangyari, di ba? So, maliban doon sa baha, alam naman natin na taon-taon na lang natin dinadanas to. Pero wala naman tayo magagawa dahil ganyan talaga ang sitwasyon ng Pilipinas. Medyo nakakaloka. Kaya nga ako talaga mas talagang gusto kong tumira sa mga matataas na lugar eh. So yung kapatid ko, chinek ko naman sila, okay na okay naman sila sa awa ng Diyos. At sana kayo din, di ba? So ito nga, syempre, marami akong hatid na chika sa inyo, pero bago ako chumika ng bonggang-bongga, gusto ko muna magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog, araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat po sa pagmamahal at suporta na binibigay ninyo. Plus, syempre, sa mga bago nating subscribers, ayun, thank you so much guys sa pag-subscribe ninyo. At syempre, sa mga makasolid na makamamasam dyan na talaga naman grabe ang pagmamahal. Maraming salamat po. So, yon. So, guys, marami akong hatid na chika ngayong araw na to na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, wag na nating patagalin ang ating mga chika. So para sa una natin chika, ito nga, sabing ganon, Paweensuda Drouin, sabing ganon, at saka si Ning ay magiging huradong dito sa Miss Universe Thailand. So anong chika mo dito, Mama Sam? Well, ang chika ko dyan, bongga. <laughs> So yon, medyo iniintriga lang kasi ito nga si Paweensuda Drouin at saka si Ning ay naging kalaban ni Veena yan dati sa Miss Universe Thailand. And then ayun nga, maraming ang bulong-bulungan. Nako, si Veena na ipapanalo nila dyan.
Ako naman, to be honest, kahit sino namang maupong hurado dyan, sino ba namang hindi nakakakilala kay Veena, at sino ba namang meron na hindi alam ang istorya ni Veena na pang-apat na beses niya na tong sumali sa Miss Universe Thailand, di ba? So, ibig sabihin, kahit sino pang maupo dyan, basta kilala nila si Veena, pwede talagang manalo si Veena sa competition para ibigay na, o eto na, this is it na, for you na, di ba? So, yun ang nakikita kong magiging resulta ng Miss Universe Thailand. Sabi ko nga eh, nagpakahirap pa kayo, pwede naman kayo mag-appoint na lang. Kasi ganun din naman yung magiging total suma niyan. Magugulat talaga ako kapag hindi nanalo si Veena dito sa competition. But for now, nakikita ko na si Veena ang isa sa mga pinakamalakas na magiging kandidata talaga, na passive, yung ano, malaki yung chance na siya na ang mananalo. And then, sila Paweensuda Drouin at saka si Ning, sana maging fair na lang sila doon din sa ibang candidates. Pero sabi ko nga, malaki pa rin yung possibility na iboto talaga nila si Veena sa competition na to. Si Paweensuda Drouin nga, di ba, nagtanong siya, ay paano Veena kung hindi ikaw ang manalo? Ano ang gagawin mo? So yun, naiyak lang si Veena, di ba? So parang feeling ko, ibibigay na yan ni Paweensuda kasi naiintindihan ni Paweensuda yung feeling na natalo ka, tapos nag-try ka ulit, tapos nanalo ka. So, hindi niya ipagdadamot yan. At ganun din si Ning eh. Parang feeling ko, dalawang beses din siya sumali sa Miss Universe Thailand and then, ayan na yon. <laughs> So, yon. Kaya good luck. So, para sa akin, okay lang yan. Kung sila yung hurado at yung sinasabi ng iba, nako, ibibigay na yan kay Veena. Eh, di go, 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 <laughs> di ba? So, yon. Laban lang at wala tayong dapat ipag-alala dyan. At ito ang sumunod natin, chika. Nakakatakot bang kalaban to, Mama Sam? Ang pambato ng Chile ngayon dito sa Miss Universe. Actually, maganda siya. Nakita ko yung mga photoshoot niya. Magaganda talaga ang resulta. Pero hindi ko lang kasi alam kung paano siya mag-e-execute pagdating sa competition. Ngayon kasi parang feeling ko sa era ngayon ni Madam, ano, <laughs> ni Madam Kunan, mas gusto talaga nila yung beauty talaga. Nandiyan talaga yung beautiful face mo. Ganon. And then si Chile, kung titignan mo siya, yes, maganda siya. But tignan natin kung paano siya aariba ng bonggang-bongga sa darating na Miss Universe, di ba? And yung execution, napaka-importante din nun. Bukod doon sa may ganda ka, at saka yung styling mo, di ba? Sabi nga nilang ganon, nako kasi itong si Ahtisa, ang problema sa kanya yung styling eh. Di, tignan natin kung paano to babaguhin ni Ahtisa Manalo, di ba? And then, tingin ko naman, kaya naman makipagsabayan ni Ahtisa dito kay Miss Chile. So, kung ganda din naman ang pag-uusapan eh, may ibubuga ang pambato natin dyan, di ba? At para naman sa sumunod natin, chika, Miss Philippines Earth from Bacoor, Mama Sam, na si Joy Barcoma. Tingin mo, malakas ba ang laban niya para sa corona ng Miss Earth ngayon taon na to? To be honest, si Joy, parang feeling ko malaki naman yung laban niya. Pero meron kasi ngayong maingay na kandidata eh, yung pambato ng ano, tawag dito, La Paz Leyte. So, medyo umaarangkada ang beauty nito at parang feeling ko, ito yung isa sa mga parang pinagpipilian na possible talaga na maging Miss Earth ngayon taon na to. At gusto ko yung beauty niya, gusto ko yung atake niya, at tignan natin kung gaano nga ba siya kabongga. Pagdating naman dito kay Joy, feeling ko matalino naman kasi si Joy eh, at talagang iba din yung datingan, maganda din ang ano. Kaya parang sabi ko medyo nakakatakot nga si Joy kasi isa to sa mga parang nakikita kong malakas na kandidata dito sa Miss Earth. But tingnan natin kung sino ang kakabog sa kanila nila Paz Leyte sa competition ng Miss Earth ngayon taon na to. Ngayon pa lang, medyo exciting na to, di ba? So, yon. So, good luck at laban yan. So, eto nga, dahil malapit na daw ang Miss World, so marami nga nagsasabi na si Pauline Amelinckx ay dapat sumali sa Miss World. So, tingin mo, Mama Sam, dapat nga bang sumali si Pauline pa sa Miss World? Why not, di ba? So, sabi ko nga, hindi rin naman imposible kasi noon pa talaga sinasabi na ng mga tao, pumunta ka sa Miss World, pumunta ka sa Miss World. At saka si Pauline, meron talaga siyang legit na, ano, tawag dito, ano ba yung legit na advocacy na noon-noon niya pa ginagawa. 2020 pa, Diyos ko. Ayun nga yung pagbibigay ng libro, di ba, sa mga bata. So, kung sasali siya dito sa Miss World, ay parang feeling ko pwede niyang gamitin yung advocacy niya, ginagawa niya noon. And then, medyo yon malakas ang laban ng Pauline Amelinckx kasi matalino din si Pauline Amelinckx. Kaya lang, ang tanong, si Pauline, gusto nga bang sumali ba talaga sa Miss World? Or ma-inspired kaya siya kay Krishnah Gravidez after nang lumaban si Krishnah? So, siya kaya nagkaroon kaya siya ng idea na, ay sige, sali ako dito, try ko, why not, di ba? Pero, medyo maliit yung chance na maisip yon ni Pauline na sumali talaga dito sa Miss World. Pero kung sasali siya, mas gusto ko. But kung ayaw niya, okay lang. Kasi yung last time naririnig ko, gusto niya sumali sa Miss Universe Philippines eh. Pero hindi niya na pinush yun. So baka sa isang taon ay mag-Miss Universe Philippines siya. Kasi lalo na ngayon yung era ngayon ni Kun ay kailangan maganda. Plus si Pauline ay naka first runner-up na sa Supranational. So medyo mas kumpiyansa na siya na kaya niya nang manalo ng Miss Universe Philippines sa susunod na laban niya, di ba?
Kaya lang siguro yun narinig niya ay sasali si Ahtisa. So, hindi niya na tinuloy yung laban niya this year. Kaya umasa ka na si Pauline magbabalik yan sa isang taon, maybe sa Miss Universe Philippines. Pero dito sa Miss World, hindi ko pa nakikita at hindi ko maisip. <laughs> O, charot. Siguro maliit na porsyento. Baka gustuhin niya. Pero kung sakali man gustuhin niya, eh, bongga yan. Di ba? So, good luck. Good luck kay Pauline. So, sana maisipan niya. And then, para naman sa sumunod natin, chika, eto nga. From Laguna, Mama Sam, anong masasabi mo kay Irish Ann sa beauty niya para dito sa Miss Grand Philippines? Maganda siya. Isa siya sa mga talagang masasabi ko na, oy, in fairness ha, bongga ang pambato ng PES ng Laguna. At pwede talaga tong makasungkit din ng corona dito sa Miss Grand Philippines ngayong taon na to. So, tignan natin kung ano ang magiging eksena niya, kung ano yung ipapakita niyang arangkada. So, magkakaroon naman ng swimsuit competition. So, tignan natin kung aarangkada nga ba ng bonggang-bongga sa swimsuit competition itong si Miss Laguna. At natutuwa ako sa beauty na meron siya. So parang feeling ko pwede siyang sumungkit ng corona kung gagalingan niya sa competition. So yan, depende kasi. Pwedeng yes, bigla itong mambulaga. Pero pwede din namang hindi. Pero yung beauty niya kapag tinitignan mo, ay talagang namang masasabi mo ay pasok sa banga ang beauty na meron ang pambato ng Laguna ngayong taon na to dito sa Miss Grand Philippines. Pero ang tanong ko, aarangkada nga ba to ng bonggang-bongga? So, abangan natin yan. And then, ayun nga. So, para sa sumunod natin, chika, sabing ganun, Mama Sam, tingin mo, Michelle Arceo, manalo kaya ng Best in Swimsuit? Noong last year, siya yung Best in Swimsuit sa Miss Grand Philippines nung nakaraang lumaban siya. Pero ngayon, hindi ko pa alam kung ano ang pasabog ni Michelle. Pero kasi ang target niya rin manalo ng Best in Swimsuit eh. Kaya nga siya nagpapayat talaga ng bonggang-bongga at mas payat na ngayon si Michelle Arceo. Syempre looking forward ako kung paano niya papakita sa atin yung kanyang pinaghandaan na ganda ng katawan kasi nga, di ba, nagpapayat nga ang lola mo ng todo-todo. And then, tignan natin kung aariba nga ba ang eksena ngayon ni Michelle Arceo dito sa swimsuit competition ng Miss Grand Philippines. I'm so excited for Michelle. And then, parang feeling ko naman kung tatanungin mo ko kung well-prepared ba si Michelle, oo naman. And then, feeling ko arangkada yan. Ayan yung abangan natin sa darating na competition sa Miss Grand Swimsuit Competition this coming July 26 na, Saturday. Sana wala namang urungan. Alam naman natin yung competition na yan. Lagi na lang may urong-sulong, urong-sulong sila eh. Pero Tingnan natin. Pero ito ay congratulate natin kasi Sheryl Cruz winning Miss Asia Pacific Queen Actress. Ayun. So, anong chika mo dito, Mama Sam? Ay nako, si Sheryl Cruz parang nagiging beauty queen na, no? Bukod doon sa pagiging isang artista ay ngayon Queen Asia Pacific, ano, Miss Asia Pacific Queen pa, <laughs> o, di ba? So umakot ng award bilang isang best actress. So natutuwa ako kay Sheryl Cruz kasi parang narinig ko Miss Laguna to ngayon eh. So nakakatuwa, no? Dahil noon pa man marami na naghihingkayat kay Sheryl Cruz, Shine Shine Cruz, na sumali ng Binibining Pilipinas, either Donna Cruz. Talagang marami talaga naghihingkayat sa kanila kahit si Geneva, di ba? Eh paano naman kasi, ang gaganda naman talaga ng katawan ng mga babaitang to. Pero noon kasi, ang isa sa mga gusto kong sumali, si Shine Shine Cruz talaga. Si Shine Shine gusto ko siyang maging Binibining Pilipinas. Kaya lang yung beauty, parang punta tayo kay Donna Cruz. <laughs> Charot. Hindi, Shine Shine Cruz talaga. Isa to sa mga gusto ko talaga noong sumali sa Binibining Pilipinas. Ikaw ba? Gusto mo rin ba siya sumali? Si Christine Ann Perez, sabi niya gusto daw niya. <laughs> Charot. So, yon. Anyway, good luck and congratulations syempre kay Sheryl Cruz, ang ating Mr. Dream Boy. Mr. Dream Boy. O, di ba? Bongga. Pero ito mas bongga. Sabing ganun, Mama Sam, anong tingin mo kung halimbawa daw ay si Jollibee daw ang national costume ni Miss Ahtisa Manalo sa Miss Universe? Ako para sa akin, ayoko. <laughs> Oo. Para siyang mukhang ewan. Parang hindi ko bet. I love Jollibee, pero hindi dapat kay Ahtisa Manalo yung tipong ganon. Parang dati nga yung sa Miss Universe, may nakita ko naka-costume na Jollibee. Mukhang <laughs> ano, mukhang tutubi, <laughs> charot. Anyway, so ako para sa akin, hindi ko bet. Siguro mag-isip sila ng bonggang-bonggang national costume kasi noong last year, di ba, nanalo tayong best national costume sa Miss Universe. Yung ang ganda-ganda ng Philippine Nanyang sinuot ni Chelsea Manalo. So I hope na sana makakreate sila ng bagong idea, oo, na hindi pa natin nailalaban sa Miss Universe. So gusto ko nga yung mga jeep, yung ano, harapan, tapos yung ano, yung mga tipong ganon. Or sana makaisip pa sila ng mas bongga. So yun, ayun yung gusto kong suotin ni ano, yung may kinalaman sa kultura natin. Yes, yung Jollibee naman, meron naman dahil isa to sa mga original na ano. Pero sabi ko nga, mas maganda yung may history sa Pilipinas. Oo, ganon. Yung tipong Nakakaalam yung buong mundo, makaka-relate doon sa national costume na susuotin niya, di ba? So katulad nung kay Chelsea, ang ganda nung pagka, yung ano yung Virgin Mary sa harapan, oh, di ba? So maganda yung mga tipong ganon. At bagay yun kay Ahtisa Manalo kasi ang face ni Ahtisa Manalo ay parang birhen. Kaya sabi ko nga, sana ganun yung gawin niyang national costume. Yung may kinalaman ba sa mga ano natin, sa mga religion, mga tipong ganon. So yun, nakakaloka. Huwag niyong paglaruan si Ahtisa Manalo. At tingnan natin kung ano yung creation na gagawin. At ito nga, speaking of Ahtisa Manalo, malakas ba ang laban ni Ahtisa Manalo sa darating na Miss Universe with Patricia Lorenzo? Dahil parehas nga silang lalaban dito sa Thailand, idagdag mo pa dyan si Kurt Bondat at saka si Chelsea Fernandez kasi yung coronation ni Chelsea Fernandez gagawin dito sa Bangkok, Thailand. To be honest, malakas yung Team Philippines natin na magkukumpit dito sa Bangkok. Ako parang feeling ko talagang pe-play sila ng bonggang-bongga sa top 5 at hindi lang pupwesto. Baka mag-uwi pa sila ng corona. Kasi nga, di ba, yung mga beauty ng mga to at saka yung mga galing at palaban. So ako para sa akin, go, go, go talaga ako para kay Chelsea Manalo at Chelsea Fernandez, kay Kurt Bondat, at saka kay Patricia Ann, at saka kay Ahtisa Manalo. Top 5, parang feeling ko papalo sila ng bonggang-bongga. And then, bonus na sa atin kung mag-uuwi sila ng corona sa darating na Miss Universe. So, yan. So, Miss Universe, Miss International Queen, Mr. International, plus, syempre, Miss Cosmo. So, yun. So, maka top 5 lang tayo dyan. Happy na ako. At tignan natin kung ano ang magiging pasabog nila sa kompetisyon. Kayo ba? Ano bang inaabangan ninyo sa mga magkukumpit dito sa Thailand? Katulad ni Kurt Bondat, Ahtisa Manalo, at saka syempre, sama na natin si Ana Patricia, plus, syempre, Chelsea Fernandez kasi yung kanyang finals night dito yata sa Bangkok. So, yon. So, ano guys ang tingin ninyo sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least mas malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin. So, yon. So, syempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated. Syempre, sa aking mga chika, sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!